Buhat siya ng bulaklak pataas. Yung bulaklak na bougainvillea ay bigat. <laughs> Whip!
May malaking isda.
Jay! Yan na! Yun! Whip! Sayad yan dyan.
Hindi mapakali. Kung saan saan nilagay ang halaman.
Whip! Kaya? Whip! Oh, ilagay muna doon sa ano.
Ay, nagasgasan.
Dapat ay itulak. Itulak. Yan. Kaya, kaya?
Ah!
Kaya? Hindi, kaya?
Ha?
Ep.
Haba!
Mahaba kasi, ep. Yun. Ep, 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 ep.
Dito!
Pak! Yun. Sa wakas. <laughs>
Ay, nagasgas.
Agas-gas. Yun. <laughs> Eh. Yun.
Masikip na yung ah, bulaklak ko dito sa baba. Ilagay ko sa taas.
Tama.
Para pwede pang gamitin yung baba. Nauod, oh. Talaga na.
Yan, ang uod na Makati.
Kasi,
Makati yan. Yan.
ito kaya, pagkahirap siguro ito ipasok eh.
I-ano daw muna, sabihin ni Ambet, ilabyog-labyog.
Ha? Ilabyog.
Ah, maangat mo. Ep, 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 ep.
Ang nagdating kasi na mag-ano to, mag-summer, madaming bulaklak to, kaya maganda tingnan.
Mm. Itali dyan, oh. Yun.
Mahilig kasi tayo sa bulaklak. Hindi lang halaman. Aw!
Oh. <laughs> Mm, itali mo na doon.
Aw!
Yun. Mm. Oh.
Ganyan, ganyan daw.
Ha?
Ganyan, ganyan daw.
E, gan, e ganyan, ganyan daw. Para pag umangat, oh, diretso.
Yan ulit!
Yun. Yun, oh. Yung ganitong bulaklak. Ewan ano sa inyo yan. Magbangga. Up! Yo, ep, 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 ep. Ep, teka, labyog, labyog. Yan. Yun. Yan. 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 Yan.
Ay.
Yan.
Wep. Kaya pa? Wep.
Darna!
<laughs> Ay, mga kasisters. <laughs> Umagang umaga. Nag-exercise na Sister Merry. Tapos itali.
Talaga naman.
Yan mga kasisters, yung namulaklak na ng bagumbilya. Dali namin sa taas. Yung pipino, nasa isang puno. Ang daming bunga. Yun. Ang daming bunga ng pipino ni Sister Merry. Nag-iisang puno, pero bawat sanga ay nagabunga po. Nagabulaklak. Puro bunga, oh. Yun. Lo na itong bulaklak na hilahin ni Sister Merry pataas.
Mas mabigat.
Yun. Whoop! Mabigat yan, aroy! Whoop! Yan. Oh, i ano? Ilabyog-labyog. Yan. Whoop! Yun. Hmm. Isabit. Kaya? Eh, ari, kaya talaga eh. Sa lakas ni Kasister, kaya ang mabigat na bulaklak. Yan.
Ayan, dito ako umaakyat pataas. Ayan mga kasisters, maganda dito sa taas. Ito yung itsura niya pag dito ka sa taas, makikita mo yung dumadaan. Ayan. Andun si nanay sa baba, oh, naga, ano din siya. Parang balak yata buhatin yung bulaklak. <laughs> Mabigat yun mga kasisters.
Dito sa taas mga kasisters, matatanaw yung dagat. So malalaman ko kung kati siya or hindi kati. Yan, dito ako tumitingin kapag gusto kong manihi. Yan, kitang-kita. Bagamat maraming mga punong kahoy, so kitang-kita dito sa akin. And kung malakas ba ang dagat or kalma. Ayan.
Inaayos na ni Kasister yung kanyang mga bulaklak na itaas. Yan. Yan Kasister man dahil sa diniligan namin ng ihi. <laughs> Yun. Simula nang mabulaklak. Yun. Tumaas na ang kwan. Yun. Yun. Ep. Dandahan. Ay, may ano, may nakakwan. Yun. Yan na. Ayun. Sa wakas, nadala na rin. Ah. Tabi ng bahay. Yun na, mga sisters, lahat ng bagumbilya.
Ayan na yung ating bougainvillea.
Doon na lahat sa taas.
Mga kasisters.
Yun. Naayos na Sister Merry. Para pag magbulak, bulaklak, ayos na.
Putol.
Pero magbulaklak yan, maganda.
Oo, sobrang ganda pag magbulaklak.
Yan na.
Ayan, marami na. Puro ko ba? Sisters, pagtapos namin na maidala yung mga bulaklak sa taas, ito yung sunod namin nga gagawin ni nanay, yung pagputol ng lambat kasi kailangan naming uh, gumawa ng panibagong lambat.
Ng panibagong lambat. Kasi, ano na yung iba?
Ayan, habang andito si nanay, siya ang gagawa ng lambat at ito yung aming gagawin maghapon na. Ang pag uh, putol, kasi puputulin ito, gagawing dalawang bantasan ang tawag sa amin. Si nanay naman ang magtatrabaho ngayon. Kanina pawis-pawis ako eh, kaya ngayon
Ako naman nagpapawis.
siya na na magpapawis dyan dahil habang may kasabihan tayo na habang umuupo ay nagsisibak ng kahoy.
Oh, yun. <laughs>
So yan ang pinakapahinga ni nanay, yung paggawa ng lambat.
Yan. Salamat pala doon sa nagpadala sa amin ng lambat na to. Nag-sponsor from, oh, kung bigla man kayong napanood dito sa aming ginagawa ni nanay, yung nag-sponsor ng lambat.
Nag-sponsor po ng lambat sa Fishing Brother.
Sa Fishing Brother po yan na sponsor.
Oh.
So kami lang ni nanay ang gagawa.
Kami lang ang tagagawa.
Ayan, bali isang viewers natin na nagpadala, wala nang iba. Nakalimutan namin kaya pasensya na po kayo.
Kung sino ka man mga sir, ma'am, salamat po sa inyong.
<laughs>
Kasi kung ipaupa pa namin ito sa tao ay malaki pang ano, malaki pang bayaran.
Ba, malaki ang babayaran. Sa isang bantasan, magkano nga ang bayad?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Parang hindi na yata dalawang libo ngayon ah.
Kaya, oh, mahal na, taas na.
Parang tatlong libo na ngayon ang bayad.
Kami na lang po mag-utay-utay
Ayan. Hindi man namin kayang tapusin ng isang araw yan.
para panghuli ng maraming isda.
So, kapag may konting oras kami ng pahinga, ay ayan ang gagawin. Lambat.
Lambat.
Ayan, si nanay nagbibilang na kung ilang mata daw ang kailangan niyang gupitin. Oh, hati na, hati. Gupit na, gupit.
Saan yung ating gupit?
Oh, itong gupit. Oh, gupit. Ayan, kailangan niyang gupitin na.
Parang mahaba na.
Mahaba.
singkwenta.
Pero ganda na eh.
Huwag ito. Malagbong. Taas ang kuan.
Oo, yung mataas-taas pa eh, kailangan ng hulugan. Di ba? Kailangan tagang baruto niyan. No?
Ay, siyempre eh.
Yun. Ayan, ang maganda yan.
Yun.
Kaya, kaya?
Kaya eh.
Kita pa? Ay, ibig sabihin, mas malinaw pang mata mo. Oh.
Yun.
Sa sobrang kuwan ng mata niyan. Tingnan natin kung hindi magkaduling-duling ang mata mo dyan. Ikaw kasi ang expert niyan. Ako hindi ako masyado. Hmm. Yung manok, pagala-gala. Sabawan kita mamayang manok ka. Pati yung naghawak ng manok.
Yun.
Oh, sige, gupit mother, gupit. Ayan mga kasisters, yung isda na lumahan, ang tawag sa amin. So ito mga kasisters ang magiging ulam namin ni nanay. Dahil dalawa lang kami ang kakain, kasya na ito sa amin. At ang gagawin ko dito ay iihawin. Ayan. Tawag sa amin, nahuli sa sabiki.
Ayan. Napakalaki siya mga kasisters na lumahan. So hindi kami ni nanay nagpalaot dahil sa gumagawa nga si nanay ng lambat. Medyo busy. Pero siguro sa pagkaumaga niyan mga kasisters ay saka kami magpapalaot ni nanay. Babad natin sa asin. Mas masarap yung inihaw na binabad muna sa asin bago isasalang kasi para manuot yung ano, yung lasa ng asin doon mismo sa laman ng isda. Ayan na, isasalang natin yung ating yun. Yan ang ating inihaw na napakasariwa mga kasisters. Tingnan natin itong ating inihaw. Ayan. Inihaw na lumahan. Luto na yan.
Kanina.
Ayan mga kasisters, yung ating bunga ng pipino. Ayan, ito yung unang bunga. Ayan.
Healthy.
Okay. Ayan mga kasisters, yung cucumber ay hindi ko na babalatan. Hanggat hindi pa magulang yung cucumber natin ay kukunin ko na kasi nga pag pinagulang ko siya sa puno ay hindi na mamunga.
Yun. Tinamaan ng magaling.
Kunti lang na asin.
Tahip-tahip na.
Mm.
Yan.
Okay.
Ayos.
Okay, pray ka na.
Pasalamatan natin. Thank you, Lord, sa mga pagpapala na natanggap namin. In Jesus' name, Amen. Oh.
Ayan, ang akong bangs.
<laughs>
<laughs> Naghaba ng bangs.
Ah, hi.
<laughs> Ayan.
Wow. Ito ay favorite. Yan. Favorite ang cucumber. Mm.
Hmm. Ito yung ating inihaw na, ayan o. Yan, napakasarap yan mga kasister. Sawsaw tuyo. <laughs> Starring na langaw. Hay, milas.
Inihaw na lumahan. Sarap.
Milas, ha?
Mm-hmm.
Huwag masyadong alat.
Mm.
Hmm?
Sarap. Pampa, pampa-appetite. Appetite.
Juicy-juicy, no?
Mm.
Kasi bagong ano, pitas.
Hmm?
Masarap talaga sa inihaw. Hmm.
Hmm?
Inulam mo na?
Hmm?
Isda!
Sige lang.
Kuha ah.
Gusto ko ang cucumber.
Hmm?
Gusto ko ang cucumber, ha?
Cucumber lang? Ito isda oh. Hmm. Mainit-init pa. Yun oh, sarap oh. Sarap talaga ng lumahan. Di ba sa English to mackerel? Di mo dala?
Iba, iba.
Iba yung mackerel? Aw, mali pala. <laughs> Nag-imbento na naman kita ng istorya. <laughs> Nag-imbento na naman ako ng English. Palibasa, hindi. <laughs> Hindi dictionary ang araw-araw eh. <laughs> Puro trabaho.
Correction, please. Lumahan.
Mm. Mm. Sarap. Inihaw. Mm.
Kala, kalaban talaga inihaw.
Ah. Inihaw, no? Saka cucumber. Sarap. May nagbigay sa amin ng lumahan mga kasisters, oh, pagkalaki. Sariwang sariwa pa yan.
Big, big lumahan.
Sarap pag bagong inihaw. Mm. Lasa. Mm. Madi, oh. Sarap, no? Kaya mo ubusin isang ganito?
Ay, ay, ay. Ito, doon sa Calapan kay Brother Ed. Kaya kong ubusin ng isa.
Mm.
Maaga pa.
Napapak mo lang.
Papaklo ito.
Bumili ka sa palengke.
Si Ed ang gabili.
Mm. Mataas ang alkaline nito eh.
Hmm.
Ito dapat ang kinakain.
Magpanindahan si Ed, hindi mawala yung pipino.
Pipino. Ganito yung green din.
Hmm?
Green din. Ayun puti, hindi ko nagabili ng puti. Magkaiba sila ng green at puti, hay.
Mga kasisters, kain po tayo, no? Iba talaga pag masipag. Tanim ni kasister nag-iisang pipino.
Hmm.
Dami-daming bunga.
Okay mga kasisters, solved na ang aming pagkain ni nanay at masarap talaga inihaw at saka cucumber.
Sarap. Shout out po dyan sa lahat na manonood namin.